Hello mga wangs! Welcome back sa ating YouTube channel. By the way, today is um, December one. May pupuntahan ako doon. Pupunta ako sa kapatid ko. Bali, may nangyari kasing something na hindi na kanais-nais dahil yung bagong bili ko na cellphone na binigay ko sa kanya, yung bagong labas na Samsung A one. Because ang nangyari is nag-blackout daw, pupuntahan ko doon sa kabilang bahay para kunin ko dahil ako ang nakaalam kung saan ko siya binili kasi under pa ng yung aking biniling cellphone na Samsung. So by the way, wa, mga wangs, welcome back sa ating YouTube channel. By, um, nakikita nyo ako lang ngayon mag-isa dahil ang kasama natin is naghahanap buhay din. Uh, bukod sa kanya, ako din maghahanap buhay. Kaya pupuntahan din natin ngayon ang aking kapatid at imimit natin siya kung saan maipapakita ko yung cellphone because nangyari nga na sira. Buti nga under pa siya sa warranty kasi one year ata yun. Di ko lang matandaan mga wangs. Yes. Okay, see you later. See you, see you mamaya dahil nga pupuntahan natin siya. Okay, maliligo muna ako. Yes, welcome back sa ating YouTube. Yes, nandito na ako, nakabihis na ako mga wangs. So, handa na tayo umalis, lumiyada, kung saan. <laughs> So, nakahanda na ang ating bag. Okay na tayo pa. Go, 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 go. Oh, see, see you mamaya. Kasama na natin ang aking kapatid mga wangs. Let's go. Ay. Oh, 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 oh. Mga wangs. Hanapin natin, wow. Model Street. It's alright. You can do it. Tatawid tayo dyan. Diba? Ang liwanag ng Pasko. Tatawid na. Kung saan. Ah.
So, nandito tayo ngayon sa sentro kung saan marami ang mga chinichiwa. Dito maraming mga chi-, mga singkit. Ewan ko ba, nandun yung office namin dati. Nandun yung opisina. Maraming kinichiwa ngayon. <laughs> Nandito tayo sa sentro. Ah, marami. Walang tao ngayon. Ang galing. Nandito lang tayo sa Welcome to Chinatown. Kainit pa. Dito na tayo sa China. Ayan, mga Chinese sila. Ah, ang ganda. So, mga wangs, nandito tayo ngayon kung saan binibili ang mga ano sa mga Chinese New Year. Yan, marami sa likod ko. Dito talaga karamihan binibili nila ang mga ginagamit. So, yan. Kung bibili kayo, pupunta lang kayo dito sa Ongpin Street dahil nandito lang sila. Ah, makikita nyo agad ito. Yan, nandito na tayo. Antay na lang natin kasa-, ang kakasama ko, balik kapatid ko yun. Nagbe-base pa daw siya. Dito kami kasi magkikita. Nandito ako sa labas. Siyempre, ewan ko kung asan siya. Basta nag-aantay lang ako sa kanya, mga wangs. Ay, sobrang pagod kanina sa labas. Ay, malayo rin yung nilakad ko. Super. Mga wangs, uh, may nakita akong lalaki kanina. Nagkukuha ng mga, um, kahon. At uh, tsaka nandito sa likod yung mga nakuha niya. At natanong ko siya, wala siyang pamilya dito sa Maynila, kung saan mag-isa lang siya namumuhay dito sa atin. Kaya tinang-, tinanong ko siya kung taga saan siya. Ang sinagot niya sa akin ay taga-Aklan siya. Pero sa ngayon, ah, may ginagawa siya para mamuhay daw siya, para may pagkakitaan siya mamaya. Dahil yung kahon na nasa likod ko is ibebenta niya. Di ko alam kung magkano bi-, maibenta niya ito kasi nga kunti pa lang. At sa, sa ngayon, ah, umalis si kuya dahil nga kailangan daw niya kumuha ng mga Kahon para maibenta niya. So sa ngayon kaila, sa ngayon wala siya dito. Bukod sa natanong ko kanina, um, kailangan daw niya umalis para makahanap pa siya ng mga mga kahon na na ibebenta niya. Kaya dahil daw kasi konti pa lang. At saka yung mga, yan po yung kariton niya at saka yung mga ano niya. Kung sa mga taga Binondo dyan, kung makita niyo si Kuya dito na, na nag-ano ng kahon, kung may mga kahon kayo, uh, pabigyan niyo na lang siya. Dahil uh, kawawa naman siya, sobrang madumi si Kuya, eh, syempre. Maano yung suot niya. Tinanong ko siya kung kumain na siya, pero sinagot niya sa akin na kailangan daw niya muna umalis kasi kailangan niya makakuha ng maraming kahon. Pero mamaya susubukan natin siya mamaya kausapin kung ano, papakainin din natin sa kahit kunting tulong, mabigyan natin siya sa kunting halaga para makabili naman siya dahil alam natin sitwasyon ngayon, mahirap lalo sa sitwasyon nila. So ngayon, abangan natin siya pag bumalik siya dito. Ngayon, tinatanggal ko yung mask ko kasi wala naman ako kasama ngayon dito. Inaantay ko lang naman yung kapatid ko kasi yung kapatid ko nandoon pa, hindi pa lumalabas. So habang nag-aantay ako sa kapatid ko kanina, um, nakita ko si Kuya, tinanong ko siya, yun nga, naano ako sa kanya, sabi ko, parang hindi ako mapigilan sarili ko. Uh, parang baka hindi pa siya kumain, kaya na-ask ko sa kanya na kung kumain na talaga siya. So, wala siya ngayon dahil umalis na. Antayin na lang natin pagbabalik niya at kausapin natin at bigyan natin kahit konting pagkain niya or pakainin na lang natin sa kung saan may karinderya dito sa Binondo. Nandito tayo ngayon sa Binondo ngayon. Sa street ng Ongpin, nandito siya. Kung sino man yung mga taga-Ongpin dyan, syempre, uh, bigyan nyo pag makita nyo si Kuya, uh, nag-ano siya ng kahon. Pero parang pabalik na siya. Nandun siya sa likod ko. Uh, sa uh, ano, nakik nakikita na, nakikita ko kanina. Ayun pa, ayun siya. Ayun siya, nakikita nyo, naglalakad siya. Ayun. Naghahanap siya talaga ng kahon na maiipon niya. Ayun siya naglalakad. Ayun siya. Malayo na um- pumunta siya sa kanto ng ano, ng Metrobank, Metrobank, Metrobank ba ata? Ayan, nandoon siya. So, antayin natin pagbabalik. Uh, ayan siya, pabalik na siya. Wala ata siya nakuhang kahon. Ata si Kuya. So, bigyan na lang natin mamaya konting, kahit konting pagka, ano lang, pagkain niya. Ayan siya. Ito, ito yung, ito, ito yung kahon ni Kuya. Tapos yun yung mga kalakal niya ngayon. So, ayun. Oh, anyari? Wala kang nahanap.
Wala na.
Wala na. So, alis ka na niyan. Saan ka na pupunta? Ah. Oh, okay.
Alis ka na? Kuya, kuya, wait lang. Ah, may ibibigay ako sa'yo pambili. Ah, sige, sige. Thank you, thank you. Yan siya. Umalis na siya. So, yung kapatid ko di pa kasi uma- lumalabas. So, welcome. Nandito na ang kapatid ko. Kasama ko na ngayon. Ayan. Kaway ka, kami multo ka, nalaglag ka. So, pupunta kami ngayon sa Davie. Ah,
Picture ko sa tapos pa tapos eh, ano ko, picture.
ah sige, sige, sige. Ah, pupunta kami sa Divisoria ngayon. Ah, kasama ko na siya. Pinagantay ako ng ilang oras. So, ngayon, nandito na siya. Oh. Ba't ang tagal mo kanina, ha?
Ah, dami ginagawa.
<laughs> Oh, so, alright. Ah, ningalak talaga, super. Andito na kami sa Chinatown ulit. Nagbabalik. Hi! Mamamalengke ka?
Oo.
Okay. Eh, pinagantay ako ilang oras. Ang aga ko dumating. Diyos ko. Haggard na mi, oh. <laughs> Siya yung panganay sa amin, pero yung height, parang ako rin.
Bunso ako, bunso.
Bunso sa height. <laughs> So, ngayon, pupunta kami sa Divisoria, no?
Oo.
Ano, mamamalengke ka?
Oo.
Siya, mamamalengke yung kasama ko ngayon. She's my sister, di ba? Oo. Pag sa labas, ah, pag walang mask, inaano kami na magkambal, tama? Di ba? Kambal. Kambal sa uma. Picture ka dyan, tita. Nandito kami sa... Yes, hello, welcome back sa atin. Nandito tayo sa Chinatown kung saan yung unang pinadayo din ng mga Pinoy. Kung makikita ninyo, malapit na ang Chinese New Year dahil magsiselebrasyon na naman ang mga artista dito at magko-concert dito. Medyo hiningal ako ngayon dahil sa ginawa namin kanina. So, abangan ninyo ang aming vlog today dahil marami kami gagawin sa sapit ng ating S M America. Kaya, thank you so much. Bye-bye!